Kagora Bells, mao na akong inununan. Mangaon na ta. Magkuha ko siya, magkuha ko guys ug usa ka buok. Sa kabuok ulo, di ba? Tapos mga talong. Mga talong mga kagora. Tapos sabaw-sabaw, oh, di ba? Perfect ka ang lamas ang akong kuan. So mangaon na ta. Later mga kagora. Talong, oh, ganahan jud talong sa paksiw. So mangaon na ta mga kagora, man ako nagpray mga kagora. Ngaon ta oh, man akong pinaksiw or inununan, o di ba? Inununan akong mangko. Oh. Lami kaayo, tapos may mga talong, tapos itchos karta. Mm. Perfect kaayo mga kagora. Ngaon ta, akong ibahog ang sabaw diri siya. Dinhi mga kagora oh. Ang ibahog ang sabaw dinhi ah kay lami kaayo. Sabaw sa rice. Sud-an na jud ng sabaw oy. Daginuton na tong tinununan kinahanglan makahuma maka makuan siya ma mahurot siya usa ka semana. <laughs> One week nga budget. Tipid mga kagora bells. O, di ba? Sili. Mm. Perfect. Nanghalang. So mangaon na ta mga kagora. Mm. Lami ah. Lami ah mga kagora bells. Tulungan. Inununang tulingan. Mm. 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 Nanuot talaga ang la, kung ano ingredients sa isda. Mm. Mga unta mga kagora bells. Shout out sa akong <clears throat> Bana Bells, Mark Anthony Fernandez. Shout out mga unta. <clears throat> Mga unta be. Shout out sa tanang followers nako diha. Mga solid supporters, shout out sa mga star sender ko. Salamat kaayo sa inyong patala sa bahay ko. Mm. Lami kaayo.
Mm, ah. Naunta. Perfect kaayo ang akong inununan mga kagura. Perfect. Pero ang ulo. Ang ulo ng tulingan. Oh. <laughs> Sa. Mm. Miang. Napi kung pag humagkaligo na mga kagura bells. Lami man jud ikaon og kanang gikan ka naligo. Diba? Kaon. Talong. Sili. Thank you for watching, mga kagora. Sana, sana naman paki-like and share naman ang aking videos. Maluoy. Thank you for watching. See you to my next video. Bye-bye. Bye-bye mga kagora.